Hi guys! Welcome to my mini vlog. So for today's video nga pala ay pumasyal na naman pala ulit kami dito sa may Southville. At kinagabihan nga pala ay nagyaya yung mga tropa na mag-inuman daw sila. Nami siguro nila yung isa't isa at kasi nga ay bihira na nga rin pala kami dito pumunta sa may Southville. Sabi ko nga ay sige go, for the go yan. So pagkatapos nga pala ng inuman nila ay bigla naman nagkayayaan na pumunta daw kami sa may Regina at maglugaw.
Yan.
Eh, sakto naman tong kumparing star ko may dalang tricycle kaya dito na lang rin pala kami sumakay ni Mike.
Eh. So,
So hindi ko na nga rin pala namalayan kung anong oras to kasi nga bigla-bigla naman tong mga to nagkayayaan na pumunta nga daw ng lugaw at kumain daw. So sabi ko naman kay Mike, eh, may extra pa naman kaming pera kaya sumama nga kami. At habang nandito nga rin pala kami sa may loob ng tricycle ni paring Star, busina nga at ilaw ng ilaw tong si paring Joric.
kami.
So ayan nga yung ginawa sa akin ni Mike. Nilambing na lang ako ng nilambing hanggang sa makarating na nga pala kami dito sa may Regina.
Ang pagkata
Pagkadating na pagkadating nga rin pala namin dito, yung umorder na nga rin pala sila at lugaw nga lang rin pala yung available sa mga oras na yan. Kasi nga madaling araw pa nga yata yan kaya kami lang yung tao.
kasi
Kaya sabi ko sa kanila, ibuti nga ibukas pa tong lugawan na to.
to
At nang makapasok na nga rin pala kami dito sa may lobby, agad-agad na nga rin pala si Mike nag-order ng lugaw. Syempre apat lang yung in-order niya kasi nga apat lang talaga kami na nandito.
to
Marami kasi talaga dapat kami dyan na maglulugaw, eh kaya lang hindi na nga nagsisama yung iba kasi nga mga wala rin pala silang pera.
sa
Sana sa susunod ulit na magkayaan na maglugaw, eh sumama na yung iba namin tropa para nga marami na kaming kakain.
napin
Napakasarap kasi talagang kumain lalo na't marami kayo at sabay-sabay tapos meron kayong kwentuhan. Kaya kapag nandito talaga kami sa may Southville, eh sinusulit talaga namin yung mga araw na kasama namin sila kasi nga ibibihira na talaga kami pumasyal dito.
ha
Hindi na kasi tulad ng dati na magkakapit bahay kami kahit anong oras, araw silang pumunta sa bahay, okay lang.
to
Kwentuhan dito, kwentuhan doon. Kaya nakakamiss din talagang tumira sa may Southville kasi nga kahit napakaingay, napakagulo, eh masaya naman talaga.
kaya
Para din kasi talagang Maynila doon kasi nga napakaraming tao, napakalapit din sa palengke. So parang ang ako hindi na nangungulila nung dati nga ay nakatira kami sa may Cainta. Kasi napakagala ko din talaga noon. Kaya nung napatira ako sa may Southville, eh kaya sabi ko kay Mike, eh talaga namang ayaw ko nang umalis. Eh kaya lang nagkaroon talaga ng problema na hindi inaasahan.
kaya
Sabi ko sa asawa ko, eh tayo na lang muna ang mag-adjust. O diba, para wala na lang talagang pag-awayan at wala nang gulo. So buti na lang talaga, eh mabilis kausap yung asawa ko kaya napalipat nga kami dito sa may Indang. So thank God naman at agad-agad naman meron kaming nalipatan kahit papano.
ang
So diba kahit magkakalayo man kami ng mga tropa, eh okay lang, bisita-bisita na lang ang mangyayari, diba? Basta ang mahalaga kahit magkakalayo tayo, hindi tayo nagkakalimutan magkamustahan, o diba? Yun talaga yung pinaka-the best doon. So napaganda pa rin talaga yung paglipat namin dito sa may Indang kasi nga asawa ng Diyos, eh nakakaipon-ipon kami kahit papano.
don
Meron akong business, nakabili ako ng motor para kay Mike na magagamit namin sa araw-araw din na service niya, service ko. Basta kahit maliit man o malaking blessing yung dumating sa buhay natin, wag na wag natin kakalimutan na magpasalamat kay Lord. So sa haba ng kwento ko parang mapapaiyak na ako, charis lang. So pagkatapos na nga rin pala namin maglugaw, ayan, nandito na nga rin pala kami sa may Southville at nagpaalam na nga sa isa't isa.
Pati sa naiwang tropa na nag-iinuman pa rin dito. So kasi nga iuwi na nga rin pala kami bukas. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!